Sa nasobrahan sa babad, nakita ko na lang nagtumbahan. Tanggalin, papalitan natin. Ayan oh, natunaw siya oh. Natunaw si Amazonica. Kaya pala nanlalambot siya kasi nakawala na siya sa ano, sa lupa. Natunaw yung ano niya, ugat. Yun, ito siguro, hindi na pwede siguro to. Kukuhanin ko lang yung pinaka-bulb niya. Ang dami niyang natunaw oh, yung pa oh. Ako, hindi na to pwede. Tunaw na to. Natunaw pati yung mga bulb niya sa ulan oh. Kala ko okay lang to. Pinabayaan ko kasi ito sa ano, sa ulanan. Ang dami niyang naso, na ano, natunaw na bulb oh. Yan oh. Ayusin natin. Yan, lahat ng hugutin ko oh. Ayan oh. Sira siya. I-try ulit natin i, ano, i-propa. Kasi nga, babad yung ilalim niya. Okay lang naman. Ayusin lang natin yung ano. Tatanggalin natin yung mga babad. Ayan oh, yung sibol sa kanya oh. Sira. Sira yung mga sumibol. Puputulin ko to dito. Kasi, hindi din to po pwede. Papalitan natin yung soil niya. Tuyo muna gagamitin natin. Wala, nasira si Amazonica. Ang dami nitong ano eh. Ang dami nitong sibol. Na, na, natutuwa nga ako sa kanya. Ang ano niya, sabi ko ang tibay naman niya. Pero hindi pala. Na, nalusaw yung mga ibang bulb niya. Pero may mga ugat siyang maganda oh. Yung iba natunaw. Papalitan lang natin siya ng lupa. Tunaw yung iba oh. Oo, okay lang siya doon. Lumiit tuloy siya. Ito na lang yung natira sa kanya. Tsaka ito. Hmm, parang hindi na to pwede. Ito na lang siguro. So, anuhin natin yung lupa. Lagay ko muna siya dito. Kasi sobrang babad. Basang-basa. Basang-basa ang lupa. Ayan. Siguro iba na lang tatanim ko dito. Natin at ano, lagyan ko lang muna ng bato. Para hindi masyadong ano ang lupa.
Sira kasi ang paso nito. Lilipat ko dito. Sa, sa ayo, sa ano, sa maayos na paso. Pangit na kasi yung isa eh.
Ayan, uunahin lang muna nating i-repot yung ating snake plant at dahil nga uh, mas malaki yung snake plant kaysa dun sa ating Amazonica, dahil lumiit yung ating Amazonica, kaya ililipat ko na lang siya sa maliit na pot. Ito munang snake plant yung paglalagyan ko na rin dahil nasira na yung kanyang pot. Kaya dito na lang siya dahil malaki yung kanyang mga dahon. Kailangan niya ng mas malaking paso. Kaya dito ko na lang siya ilalagay sa ating pinag-alisan ng ating Amazonica. Ayan. At inihanda ko na ang ating pagtatanim ng snake plant. Ito na lang siya sa maliit na paso kasi nga kumonti na yung dahon ni Amazonica dahil sa ulan, natunaw ang kanyang mga bulb. Sana mabuhay ulit. Ayan. Samahan niyo lang ako magrepat. Dahil ang dami ko pang ire-repot. Sa totoo lang po, ang dami kong nasirang mga halaman at yung iba ay mga pangit na, kailangan na natin silang i-repot. At ito, minsan kasi hindi ko magawa at uh, kulang ang time ng inyong lola para sa pagtatanim. Hindi ko maayos yung iba nating mga halaman. At bago ko pa napatuyo yung mga lupa kasi basang-basa sila nung umulan. Sa sobrang ulan, halos dalawang linggong maraming ulan, maraming tubig na binagsak si sa ating panahon ng tag-ulan. Ayan.
Ayan. Dito ko na lang ito lalagay yung isa.
Sunod na natin si Amazonica dahil maliit na lang siya at kukunti na yung kanyang dahon.
Mga reuse na paso lang yung ginamit natin. Dito na lang siya.
Dito ko na lang muna siya ilalagay sa reuse na paso.
Kumonti na kasi yung ano niya.
Ayan, dyan muna siya. Kasi nga kukunti na yung dahon niya. Ang lag alam niyo, ang lago-lago ng Amazonica na yan. Sabi ko pa naman, ang tibay niya sa ulan. <laughs> Kasi nga halos dalawang linggo siya nakababad sa ulan. Ulan ng ulan na hindi ko na lang, hindi ko naman tinago man lang kahit minsan. Hinayaan ko lang siya sa ulanan dahil walang kaaraw-araw. Puro na lang ulan. Ayun. Natunaw ang mga bulb niya. Sana lang mag, ano, sumibol ulit. Ah, kasi na, yun, okay naman din yan kahit mamatay yung mga, mga ano, parang siyang caladium. Pagka ano, sumisibol ulit. Kahit maubos yung dahon niya, sisibol ulit yan. Ayan.
Madali naman sila i, ano, ipropa. Kahit tunaw yung kanilang. Tinanggal ko lang yung talagang sobrang tunaw na kasi nabulok na yung mga bulb. Tin-, kinuha ko lang yung medyo matigas, matigas na bulb. Ah, pag nagtagal-tagal din yan sa lupa ay ano din siya, ah, mabubuhay ulit at sisibol. Wag lang ibabad sa <laughs> ulan ulit. Wag lang masyadong babad sa ano, dahil para siyang caladium nga. Pag nababad sila sa ulan, mabilis mag ano yung kanyang stem. Mamarami siyang tubig. Hindi ko rin naalala na para <laughs> siyang caladium. Napabayaan ko din siya sa ulanan. Kaya ganyan ang nangyari sa kanya. Ayan, sa dami pa ng ibang irerepat natin. Ayun, yung mga maliliit na bulb pala na tinang-, natanggal sa dahon. Isinisiksik ko na lang sa mga gilid. Baka sakali siyang mabuhay at sumibol para dumami ulit si Amazonica natin. Sayang naman kasi maganda rin naman si Amazonica. Samantalang noong panahon ng pandemic ay kamahal ng kamahal bilhin ng ano, Amazonica kahit ganyan. Ngayon yan. Ngayon mura na siya. Pero maganda pa naman. Kaya ayokong mawala din siya. Yan, mabubuhay naman yan. Di tatago na lang natin sa ano muna. Sa parting hindi naman siya mainit, na walang init masyado dahil bagong tanim siya. Sa malilo muna natin siya ilalagay dahil nga maaano siya, para hindi siya masunog, masusunog sa araw. Sobrang init naman kasi ngayon, nawala nga ang ulan. Sobrang init naman ang pumalit. Kaya ayan. Ayan nga pala yung isa ko pang natunaw na aloe. Ayan. Nakita niyo yan sa una kong video. Yung aloe na yan. Itatanim din natin para ano, maayos na din. Yan. Sunod naman natin tong ating uh, enjoy pothos. Yan, may enjoy pothos tayo na pumangit na din siya. Tingnan nyo naman ang haba na ng kanyang stem. Yan, kailangan natin siyang uh, iripat na din at baguhin. Tingnan nyo, wala na siyang dahon. Natira na lang sa kanya yung mga ano, mga tangkay. Ganyan kasi yung mga ano, mga pothos. Pagka nakahang yung mga pothos, lumiliit yung dahon nila. Kahit hindi siya yung enjoy. Kahit yung mga golden pothos na uh, nakahangin, hangin pots, ano siya, uh, lumiliit yung dahon niya, kaya pumapangit. Mas maganda sa mga pothos yung nagka, mayroon silang uh, pole na gagapangan para yung dahon nila lumalaki, lumalapad. Mga pothos. Yan naman yung nakuha kong ano, yung tawag dito, isang Maria na Aglonema. Yun, yung nandun kaninang nauna. Ayan, at tayo'y magre-repot ng ating Enjoy Pothos. Dahil babaguhin natin, kagaya ng isang yun, oh, maganda siya pag bagong tanim. Puro dahon. Hindi katulad dito, pumangit na at ang dami niyang tangkay. Tatanggalin natin yung mga pwedeng dahon para sa pagtatanim sa pothos. Ayan, itatanim natin siya ng panibago. Ayan, nagupit na po natin yung mga pothos, mga dahon, mga Enjoy Pothos para maitanim natin siya at gumanda na ulit siya. Ayan. Ganun lang naman yung mga pothos, hindi kailangang pag pumangit ay itatapon na. Pwede naman natin silang ayusin at irepat uli. Ayan ang natira sa kanya, <laughs> mga tangkay. Kinuha po na po natin yung mga dahon niya para sa pagtatanim ng panibagong pothos. Yan. Ang pangit na kasi nila. Napakadali namang itanim ng mga pothos. Napakadali din nilang mabuhay. Kukuhanin lang natin yung mayroong mga parting may ugat at gugupitin lang natin sa magkabilang gilid para siya sa pagtatanim niyan. Mabilis siyang mag-ugat at lumago. Ayan. Ang ganda naman ng pothos pag, sa, pag yan ay lumago na. Napakaganda naman ng lalo't Enjoy Pothos. Maganda yung dahon niya. Ayan. Diyan din natin siya itatanim kasi maganda naman yung soil niya. Ayan, umpisahan na natin ang pagtatanim ng ating Enjoy Pothos. Ayan na po, tinatanim na natin. Dinodoble-doble ko na para magkasya kasi ang dami niyang ano, ang dami kong napu-, nakuha sa kanyang putol-putol na may mga maliliit na putol. At tingnan niyo yung dahon niya, ang liit na oh. Lumiit na yung dahon niya. Yan. Ganyan-ganyan lang, napakadali lang. Tusok, tusok-tusok lang siya. Tatabunan ng konti. Ayan, okay na siya. Ganun lang. Ganun lang siya itanim. Napakabilis. Napakabilis din niyang paramihin. Yan. Wag lang, wag lang siya, ano, masyadong, ano din, pagka nakahahang talaga, maliliit ang dahon niya. Maliliit lang talaga yung dahon niya ngayon. Ah, hindi naman ganyan kaliit talaga yung Enjoy. Lumiit lang talaga siya sa pagkakasabit niya. Kasi nga, nakahang, parang gusto ng pothos na meron silang nadidikitan na kahoy o pole o kaya ay mga pader, ganyan. Para siya ay gumanda yung dahon. Lumalaki-laki ng konti yung dahon niya. Lalo na yung mga golden pothos, pag dumikit, nagiging giant pothos siya. Pati yung mga ibang pothos, nagiging giant talaga sila pag dumidikit sila sa mga puno, kahoy o kaya sa pader. Napakaganda pag lumalaki na. Ewan ko lang yung Enjoy, pag dumikit o lalaki siya. Kasi yung mga Enjoy talaga naman maliliit. Pero hindi naman ganito kaliliit. Sumobra yung liit niya kasi nga ang tagal niyang nakahang. Ah, parang naghahanap siya ng kakapitan. Kaya naman, ayan, natapos na natin i-repot.
Ah, ayan, isasabit na ulit natin kasi nga hindi pa naman siya nagte-trail. Hintayin na lang natin siyang mabuhay. Update ko na lang kayo kung ito ay nabuhay ko. Yan, yun lamang at ako ay magpapaalam na. Tatapusin na po natin ang video ito. Yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to like, subscribe at pakiclick ang notification bell.